Meaning of the Sun as Yamashita Treasure Sign o Kahulugan ng Araw bilang isang markang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang mga itinagong kayamanan ni Yamashita. Matagal nang may nag-request sa inyo na aking talakayin ang kahulugan ng mga araw na marka. Naalala ko lamang ang tungkol sa bagay na ito nang aking makita ang larawang ito na kuha ng ating ka-TH na si Don Julie Fajardo. Tulad ko, kung susuriin mo ang nakaukit na marka sa ibabaw ng batong ito, marahil ang unang bagay na pumasok sa iyong isipan ay isa itong marka na sumisimbolo sa araw. Dapat mong malaman na pagdating sa pagmamarka ng mga sundalong Hapon sa kanilang mga ibinaong kayamanan ni Yamashita ay madalas nilang gamitin ang araw bilang isang napakaimportanteng basihan. Ngayon, paano nga ba natin basahin ang kahulugan ng isang araw na marka? Bilang isang baguhan, ang pinakaunang hakbang pagdating sa pagbasa ng isang araw na marka ay ang pagtukoy sa dalawang direksyon na may kinalaman sa aktwal na araw. Ang dalawang direksyon na ito ay walang iba kundi ang sikatan ng araw o sunrise kung tawagin sa wikang Ingles at ang lubugan ng araw o sunset. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang sikatan ng araw ay nasa bahaging silangan o east portion ng iyong lugar. Ang lubugan naman ng araw ay nasa bahaging kanluran o west portion ng iyong lugar. Para matukoy mo ito ng tama, mas maigi kung ikaw ay gagamit ng isang magnetic compass. Kapag ang markang araw na iyong natagpuan ay nakaukit ng buong buo at meron itong mga spokes o mga maikling linya na nakapalibot sa gilid nito tulad ng iyong nakikita, meron itong kaugnayan sa silangang direksyon ng iyong lugar. Ito ang direksyon kung saan unang sumisikat ang araw sa umaga.
Ito naman ang isang bersyon ng araw na markang nagpapahiwatig ng parehong kahulugan. Meron lamang itong kalahating katawan at meron itong ilang spokes o sinag. Base sa itsura pa lamang ng markang ito, mas malinaw sa ating paningin na ito ay naglalarawan ng isang sumisikat na araw sa umaga. Ang marka naman na ito ay halos magkatulad sa nakalipas na marka. Ang tangi nilang pagkakaiba ay wala itong mga spokes o sinag. Ito ay sadyang walang mga spokes o sinag dahil ang markang ito ay naglalarawan sa paglubog ng araw sa dakong hapon. Sa madaling salita, ito ay nagpapahiwatig sa kanlurang bahagi ng lugar. Para maipaliwanag natin ito ng mabuti at mas madaling maintindihan ng lahat, magpakita tayo ng isang simpleng halimbawa. Sabihin natin na natagpuan mo ang isang nakaukit na simbolo ng isang araw sa ibabaw ng luma at malaking bato. Dahil sa buo ang itsura ng nakaukit na araw sa ibabaw ng lumang bato, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong tukuyin sa iyong lugar ang silangang direksyon o kung saan sisikat ang araw sa umaga. Kapag nagawa mo itong tukuyin, ang pangalawang hakbang ay tahakin mo ang direksyon na ito mula sa batong kinalalagyan ng araw na marka. Ngayon, ang kasunod na tanong ay ang distansya o kung gaano kalayo ang iyong tatahakin. Ang kagandahan sa mga araw na marka ay nagpapahiwatig ang mga ito na hindi nalalayo sa lugar ang kinalalagyan ng nakabaong deposito. Sa madaling salita, nasa paligid lamang ng lugar ang nakabaon na mahalagang bagay. Base sa aking mga karanasan at nalalaman, ang pagtukoy sa distansya na nais ipahiwatig ng isang araw na marka ay nakasalalay ito sa kanyang mga spokes. Ano nga ba ang ibig sabihin ng spokes na ito? Ang spoke ay ang bawat linyang guhit na nakapalibot sa bilog na katawan ng araw na marka. At sa kadalasan, ito ay may 9 na spokes. Pero ito ang parte kung saan marami sa mga baguhan ang nalilito. Hindi naman talaga kailangan na 9 ang bilang ng mga spokes ng araw na marka. Kaya kung sobra man ito o kulang ng bilang, ito pa rin ay nagpapahiwatig ng 9 spokes na distansya. Ang 9 spokes na distansya ay kadalasang may katumbas na 33 talampakan o nasa 10 metro ang layo nito. Kaya ibig sabihin, ang bawat isang spoke ay nasa mga sukat na 3 talampakan o 1 metro.
Ngayon at alam mo na kung paano basahin ang distansyang nais ipahiwatig ng araw na marka, madali mo nang matutukoy ang ibabaw ng lugar na kailangan mong hukayin kung saan nakabaon ang deposito sa ilalim nito. Para makumpleto ang ating inumpisahang halimbawa ay balikan natin ang larawan na ito. Dahil sa buo ang itsura ng araw na marka, ito ay nagbibigay pahiwatig sa silangang direksyon kung saan unang sumisikat ang araw sa umaga. Maliban dito ay ang distansyang 9 spokes na may katumbas na 33 talampakan. Mula sa kinalalagyan ng nakaukit na markang araw patungo sa direksyon kung saan sumisikat ang araw sa umaga ay tahakin mo ang distansya na 33 talampakan. Ang eksaktong lugar kung saan ka tumigil ay ang lugar o dulo ng distansyang ito ang iyong huhukayin. Pero ang mas madalas na mangyari base sa aking aktwal na mga karanasan, ang deposito ay nakapaloob sa nasasakupan ng 33 talampakan na distansya. Kaya maaaring sa distansyang 20 talampakan ay may madadatnan kang isang kasunod na marka na nagkukumpirma na ito ang lugar na iyong huhukayin. Paano naman ang pagbasa sa pangalawang uri ng araw na markang ito? Ang paraan ng pagbasa sa araw na markang ito ay walang pagkakaiba sa marka na ating ginawang halimbawa. Pero sa pangatlong uri ng araw na markang ito, tanging ang direksyon ang kanilang pagkakaiba. Aking binanggit kanina na ang markang ito ay naglalarawan sa paglubog ng araw, kaya ito ay nagpapahiwatig sa kanlurang direksyon. Sa ating halimbawang ito, ating tatahakin ang 9 spokes na distansya mula sa kinalalagyan ng araw na marka patungo sa kanlurang direksyon. At gaya ng aking binanggit kanina, ang 9 spokes na distansya ay may katumbas na 33 talampakan. Kapag naabot mo sa iyong pagtahak ang eksaktong dulo ng distansyang ito, ang lugar na ito ang iyong huhukayin kung saan nakabaon ang deposito. Pero gaya ng aking mga sinabi kanina, ang mas madalas na mangyari base sa aking aktwal na mga karanasan, ang deposito ay nakapaloob sa nasasakupan ng 33 talampakan na distansya. Kaya maaaring sa distansyang 20 talampakan ay may madadatnan kang isang kasunod na markang nagkukumpirma na ito ang lugar na iyong huhukayin.
Muli nating balikan ang araw na markang ito dahil meron lamang akong nais linawin sa lahat tungkol dito, lalo na sa mga baguhan. Ang araw na markang ito ay sadyang may ibang kaparehong marka, ngunit meron itong ibang kahulugan. Unahin natin sa markang ito. Ano ang napapansin mo sa markang ito kumpara sa araw na marka? Ang markang ito ay nagpapahiwatig ng isang depositong hindi pa naproprosesong ginto. At kung mapapansin mo ang kanilang pagkakaiba, ang markang ito ay maliit ang kanyang bilog na katawan at meron itong mahahabang guhit na mga linya. Taliwas ito sa itsura ng araw na marka kung saan ang mga sinag nito ay hindi dapat na mas mahaba sa diametro ng bilog na katawan nito. Ano naman ang iyong napapansin sa markang ito kumpara sa araw na marka? Kung mapapansin mo, halos katulad ito ng nakalipas na marka, pero ang tangi nilang pagkakaiba ay hindi nakadikit sa bilog na katawan nito ang mga nakapalibot nitong sinag. Ang kahulugan ng markang ito ay glittering diamonds o nagpapahiwatig ito na ang nakatagong deposito ay kumikinang na mga brilyante. Ibig sabihin ay naproseso ang mga ito. Paano naman kung ang mga sinag nito ay balubaluktot at hindi nakadiretso? Ganun pa rin ang kahulugan ng markang ito. Ipinapahiwatig nito na ang nakatagong deposito ay mga kumikinang na mga brilyante. Pero ito ang bagay na dapat mong malaman. Kapag ang mga sinag nitong balubaluktot ay nakadikit sa bilog nitong katawan, ito ay nagbibigay babala sa nakaabang na patibong. Maliban sa markang ito na nagbibigay babala ay ang markang ito. Mapapansin natin sa markang ito na meron itong mga linyang guhit na nakapabilog tulad sa mga sinag ng araw na marka. Ngunit ang tanging pagkakaiba ay wala itong bilog na katawan. Maliban dito ay meron itong mahabang baluktot na linya. Ang ibig sabihin nito ay may isang mahabang kable ang nakaabang na patibong. At kapag ito ay iyong nagalaw o naputol, hindi ko na kailangang sabihin kung ano ang sunod na pwedeng mangyari.
Ito pa ang isang markang halos tumutugma sa araw na marka, pero ang kahulugan nito ay nagpapahiwatig ito ng babala sa isang nakaabang na panganib. Kung mapapansin mo, meron itong konting pagkakaiba sa araw na marka. Meron itong parang arrowhead na simbolo at ito ay nakadikit sa isa sa mga sinag nito. Ang simbolong ito ay nagpapahiwatig ng gatilyo. Ibig sabihin, kapag nagalaw ang gatilyo ng nakaabang na patibong, alam mo na kung ano ang susunod na mangyayari. Ano naman ang tingin mo sa markang ito? Isa ba itong araw na marka o bulaklak? Kung ang tingin mo sa markang ito ay isa itong bulaklak, hindi ka nagkakamali. Natalakay ko na ang kahulugan ng mga markang bulaklak sa nakalipas na video kung saan ito ay nagpapahiwatig ng isang mapanganib na patibong. Kaya panuorin mo na rin ang tungkol sa markang ito kung hindi mo pa ito napapanood. Ang isang paraan para masiguro mong ang iyong nakitang marka ay isang araw ay sa pamamagitan ng pagsuri sa iyong lugar. Dapat mong malaman na ginamit ng mga sundalong Hapon ang araw na marka sa mga lugar kung saan malinaw mong mapagmamasdan ang pagsikat o paglubog ng araw sa lugar. Kaya kung ganito ang araw na markang iyong natagpuan, dapat mong masilayan ang buong pagsikat ng araw sa lugar. Kapag ganitong marka naman ang iyong natagpuan, dapat mong masilayan ang buong paglubog ng araw sa lugar. At dito nagtatapos ang bidyong ito. Pero bago ang lahat ay shoutout muna sa inyong lahat. Nais ko na rin magpasalamat sa inyong patuloy at walang sawang pagsubaybay. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.